Hi guys, ito na po yung update ng alaga kong kambing na ayaw paduduhin ng kanyang ina. Ito na po siya. Kasama ko na po siya sa aming bukid, sa bundok. Kahit saan po ako magpunta, kasakasama ko po itong alaga ko na si Pogi Goat. Sunod ng sunod lang po siya sa akin. Kahit saan po ako magpunta, sunod lang ng sunod po siya sa akin. Ang gagawin po ninyo guys, pag may inahing kambing kayo na ayaw magpadodo, ano po, uh, pigain lang po ninyo yung ano, yung dodo ng kanyang ina, tapos ilagay nyo sa biberon at saka ipadidi ninyo, ipadodo ninyo sa alaga ninyong kambing. Yun lang po, salamat po sa inyong panonood.